Say hi na.
My name is Victor Roy.
Sa loob meron.
<laughs>
<laughs> Na, magkwento ako dito. Sige.
Hindi, joke lang.
Oh.
Shout out na kayo, shout out.
Hi, Rajesh. Alam mo. <laughs>
<laughs> Delikado na kaya yun. <laughs>
Iba't ibang ginagawa niya dito. <laughs>
Hindi.
Ah, pagkatapos ng pananghalian, makikita nyo na yan.
Naghanap lang ako ng tunay na
Sir, ilagay mo yung hi, Rajesh, ha?
Sa YouTube ko, sa Felix Galera.
Wow. Phoenix Galera.
Oh, naka-open talaga.
<laughs> Ah, ano, magsalita ka pa?
Ano, sige, ano?
<laughs> Magsalita.
wala.
Ito yung mic mo, ito yung mic mo.
<laughs>
Salita ka na.
Shout out.
Hello, Raj. <laughs>
Oh, shout out ka daw. Shout out Sir Edwin.
Shout out sa'yo, Edwin Curry.
Narciso.
Shout out kay James Rizare from Salcedo, Ilocos Sur.
Pagkatapos ng pananghalian yan, yan, mapapanood mo yan.
Nakakakay, nakakaykayang ka. <laughs> Sakit.
<laughs>
Felix Galera.
Nalipid di ko.
Hindi ko kami.
Sir, saan pwede makabili ng plato?
Sa bayan.
Magkano pa masahe doon?
Twenty.
Ha?
Twenty.
twenty?
Oh, saan?
Pwedeng doon na lang ako.
Pwede, pwede.
One.